Ito po yung ating parating na ano, uh, bangka. Eh, pinsan waray. Ayan o. Tingnan natin kung may huli ito mga idol. Tulungan natin magbara. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, nakatayo na oh. Malayo pa, nakatayo na sa camera. Ayan oh. Oh, kaway-kaway oh. <laughs> Oh, yun. Ang ganda ng kanyang bangka oh, half moon. Ewan ko lang kung may huli ito mga idol. Tingnan natin. Ah, tulungan lang natin.
Angat lang.
Konting angat lang daw, konting angat. Ayun oh, tinokso na. Oh.
Angat. Pa.
Yun, konting angat lang daw.
Puntang ano to eh.
Palaot!
Puntang bisuguhan.
Ah, pa, may misugo pa. Ayan ang huli niya mga idol.
Ah, hindi. Sa ano pa.
Pakita ko sa inyo mga idol. Ayun. Ito ang huli niya mga idol. Ayan oh. Oh, matambaka.
Matsamba.
Hmm.
Hello?
Yan ang huli niya oh.
Ha?
Ah, marami-rami din mga idol. So may misugo pa siya mga idol. Anong pain mo ito? Patabal bigay lang sa akin ni Kwan. Pinsan. Ayan oh. Salamat. Pang-ihaw lang kami. Pang-ihaw.
Jumper.
Ah, sa jumper.
Na jumper lang.
Sino may huli?
Tulingan.
Salamat kay pinsan.
Hmm?
Ito kayo. Ang pagtulingan, no?
Tulingan.
<laughs> Kumain? Ayun, meron pa siya idol.
Patikit niya lang mo. Baw naman ah. Maya ka naman.
<laughs>
Ngayon lang nakahuli yun. Bay, unawain mo naman.
Ay, ay, ang gastos mo na naman.
Palang mukha mo yun, oh.
Gasolina mo din doon.
Bakit sinabi sa'yo lumaot ka?
Ayun lang mga idol, oh. Salamat kay pinsan. Oh, kay pinsan waray. Oh.
Huli ka pa wala?
Ayan, binigyan din si Kwan. Oh, thank you. Oy. <laughs> Salamat. Uy, madumi na yun. <laughs> Salamat mga mga idol. Ayan.